Magandang araw po mga kabarya. Ngayon pong araw ay bibisitahin natin itong ating mga tanim. Yan. Katapos ng mahabang uh, bagyo, malakas na hangin naman ngayon. Ayan. Nakikita nyo yung mga tanim at ito pong sitaw na ito ay marahil malapit nang magbunga. Yan. Para malapit na pong magbunga yan. Ito namang mga tinanim namin mga pipino. Ayan, yung, yung iba maliliit pa, pero yung iba malalaki na. Yan. Pipino po yan. Pagka ho yan ay nagpagong ng bahagya, mamumunga na kagad yan. Dito naman, talong. Yan. Talong ho yan. Maraming puno ho ng talong yan, kaya lang yung iba, napinsala ho ng bibi. Ayan ho, kamukha nito. Ayan. Kaya ho nahuli sa paglaki. Pininsala ho ng bibi. Ayan ho. Maraming puno ang pininsala ng bibi. Kamukha nito. Ayan. Pero dito po sa banda rito, medyo malalaki na ang puno ng talong. Ayan ha. Kahit na hinahangin. Ayan. Ah, ito po, mabubulaklak. Ibig sabihin, ah, mamumunga na yan. Yan po yung isa. Nangangailangan na po ng spray itong talong para sa mga insekto. Kaya lang po, paano natin i-sprayan kung panayang uh, ulan. Baliwala rin yung spray natin. Yan. Kadaming puno ng talong, yung iba, napinsala ng bibi.
Kung bibilangin natin ang napinsala ng bibi, nasa uh, walo yata. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, walo nga. Hmm. Wala, talagang kasama sa pagtatanim yung mga namiperwisyo. Nakaligtas nga sa tao, nakaligtas sa insekto, o sa bibi, hindi makakaligtas dahil yung bibi, eh kung talagang tutuusin, parang kambing yan eh. Dahon lang ng tsinelas ang hindi kinakain. O ito po, ka kagrupo niya po yan, no? Eh bulaklak na. Hmm. May mga bulaklak na po. Ayan o. Bulaklak na. Tapos ito yung talong na nabuhay. Ang daming bulaklak. Hmm. Ibig sabihin ho niyan, eh maraming ibubunga yan. Ayan, katulad nito, bunga yan. Dito naman sa probinsya talaga, sa probinsya namin, masipag ka lang, magtatanim ay pagdating ng panahon, marami kang aanihin. Yan. Tingnan man natin yung iba. Tingnan natin. Dito yung mga pipinong bagong tanim. Maliliit pa, yan oh. Yan, maliliit pa. Bagong tanim lang po yan eh. Tapos yung talbusan natin. Yan, medyo masigla sila ngayon. Yan, dahil sa nag-uulan. Yung mga talong naman, ayan, nagbubulaklak na. Ito, naperwisyo rin ng ano, ng bibi. Yung kasama niya, namumulaklak na, eh siya hindi pa. Ayan o, kasabay ko hong tinanim yan, may bulaklak na. Hmm. Yan, yung malunggay oh. Makakuha na tayo ng dahon. Hmm. Itong mga talong, namumulaklak na, halos lahat. Yan. May bulaklak na. Oh. Tingnan nyo. Nakakatuwang pagmasdan kapag ka nakikita nyo may mga bulaklak na. Yan.
Itong bagong tanim ko dito, ayan, may bulaklak na. Hmm. Ibig sabihin, mamumunga na yan. Yun namang nabuhay ko po na na-pruning ko na talong noon. Ayan po, naglaglag ng bunga. Dalawa. Hmm. Eh, pagka nagpalipas ka lang ng mga uh, tatlong araw, ay, pa, pirituhin na yan. Pwede na. Marami pa pong halaman na tanim dito sa amin. Ayan, ano, namumulaklak na. Namumunga na rin po ito. Hmm. Tsaka yun. Ayan pa po ang isa. Hmm. Nagbubulaklak na. Tignan naman natin tong ating patola. Yan. May bulaklak na. Hindi magtatagal, maghuhulog na po ng bunga yan. Nakalimutan ko. Yung pong nakikita niyong parang talahib na yan. Lemongrass po yan. Yan. Yan ang lemongrass. Tsaka po doon, eh, tinanim akong lemongrass. Ayan, oh. Malalaki na po, ah. Actually ho, nakakuha na kami ng panggamit dyan. Nung minsan kami ay eh, nagtinola ng manok. Yan po. Dangan nga lang po ngayon, malakas ang hangin. Kaya parang natutumba sila. Malakas po ang simoy ng hangin dito ngayon. Nakalimutan ko nga pala yung ampalaya. Teka. Balikan nga natin. O, ito ho yung ampalaya. Ah. Dalawang puno lang po yan. Yan lang po ang nabuhay sa dinami-dami na tinanim namin. Kasi nga po na nag-uulan. Nasabay sa bagyo. Pero ayos naman. Nagbubulaklak na. Ibig sabihin mamumunga na yan. Pagdating ng panahon eh pwede na tayong magpakbit. Yan. Kamote, may bunga. Yung mamumunga na po yan, kamote na yan. May talong, may ampalaya. Hmm. Pag binubuenas-buenas ka pang konti, may patola. Ayan.
Hanggang dyan lang po ang aking video mga kabarya. At salamat pong muli sa inyong panonood. Walang tigil at walang sawa po akong nagpapasalamat sa inyong lahat, sa inyong pagta-, walang sawang pagtangkilik sa aking mga video. At sa huli ay masabi kong mabuhay tayong lahat.